So yan guys, so tingnan natin talaga kung ano mo prediction natin dito sa akin guys. Prediction talaga yung mga ganyan sa airport. Ito yung pinaka-prediction, lumilipad tayo guys. Yung lumilipad tayo sa pataas, parang nag-grow tayo guys. Yan yung mga, pati yung love is palapit yan, lapit sa atin yung mga love. So love tayo ng mga tropa natin dyan. Saka yung ano, celebration. So malalapit ang celebration natin, mga ganyan celebration. So dadating yung celebration natin dyan guys. Tsaka yung money din. Tsaka money. So yung ano, yung robot wala yung robot, hindi dumadating yung robot guys talaga. Sa atin. Basta importante, <clears throat> pumupunta rumururok yung inabot natin guys, pataas. Yan, pataas tayo dito. Yan. So tumataas yung rurok, yung ina natin, pataas tayo, hindi tayo pababa. Okay? Nakikita nyo naman, airplane, so tumataas tayo. So yun yung mga gusto natin, dapat na lumilipad tayo. Okay? So yan ang pinaka good vibes natin. Talaga kailangan nating lumipad pataas, hindi pababa. Kaya kapag pababa tayo, talagang wala tayo, disgrasya tayo guys. So dapat pataas lang. Hanggang pataas yung hindi na gusto na kukunin mo, kunin mo. Lumipad ka, kaya ano, maglagay ka ng ano, pakpak sa ano, sa likod. Yan, lumipad ka ang gusto mong lipad. Kung gusto mong tuparin mga gusto mo guys, lumipad ka. Yan. Siyempre, kapag lumilipad ka, wag mong iwan yung, ano, yung mahal mo sa buhay. Yan. Yung mga loved one mo, yung mga love mo, yung mga crush. Yan, diba si crush? Yan, dyan si crush. Kapag lumipad ka, daanin mo si crush. Yan. Daanin mo para, ano, para safe kayong dalawa. Yan. Yan. Kapag birthday niya, daanin mo rin. Sample birthday niya, daanin mo rin. Wag mong yan, maiwan yung ano, yung crush mo kaya jowa mo. Yan. Anin mo yung goal mo. Ha? Okay? So ganyan yung goal. Pataas ha. Ganyan, hindi pababa. Kaya, so pataas, pababa. Maiba yun ha. Nandito yung pataas, nandito yung pababa. Okay? Kasi ang mga celebration na yan, huwag yun. Ba't yung iwan? Pera naman. Mga pera, huwag yun. Wala tayong pera. So dapat, ano lang, eh, nakaano lang, naka-chill lang. Okay? So ganyan dapat talaga yung ano, hindi natin dapat talaga inaano yung mga ganyan. Yan mo, kagaya sa akin, nandito ako sa gilid. So wala na talaga akong choice, hindi nandito ako sa gilid. Kasi nga, alam mo naman guys, kasi kaya habang mainit ngayon, pinaparamdam natin na malamig lang, parang hindi lang mainit, okay? So yan yung mga ano natin, ay mga prediction. Kaya prediction ng, kaya nung init, tingnan mo, mga mata ko. Yan prediction natin guys. So kung nakikita nyo naman guys, yung prediction nasa airplane. Airplane. Iwan kung bakit airplane yung binigay sa akin guys. Basta yun na yun, kayo nang pong bahala mag-ano, nakano kayo eh. Gigigil ako sa inyo.